Bata! Bakit isin ka pa? Gusto mo pang tabihan kita? Para makatulog ka? Pupuntahan kita dyan sa bahay mo! Galita po sa mga batang! Matitigas ang lino! Babantayan kita para makatulog ka ng malimbing. Iyayakapin kita ng may na may tuwit. Gusto mo nang ganon? Sumagot ka! Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin matutulog sa tanong oras, ay pupuntahan na talaga kita dyan. Matulog ka na, bata! Wala matigas ang ulo! Babalik ako mamaya! Sisilipin kita! At kapag nakita kong nakamulat pa yung mata mo, ay na kita! Wow! 도로